Ayan, dumating na mga Chervanes Prikitek.
I-built-in na to na kuan. I-built-in na dito para dili na ma tandok ba.
Yan na yung tables. Ang ganda ng tables.
Uniform ba sila?
Hindi. Yung iba, kasi di ba iba course yan eh.
Oh.
Oh, yung iba kasi tourism, kaya iba uniform nila. Iba education.
Hmm.
<laughs>
Ganyan na lang.
Ang dami niyan, guys.
Hindi naman po siya ano pag nilubog. Pero mas maayo itong nakabuhos siya, nakabuild mga five years ay.
Tataiyak ko. Ah, halo pala yung dyan sa bangag.
Oh, mga five years ay baka mag-repaint ani. Dugay na kayo.
Ah, butas pala yan. Ang pinakabawal na talaga dyan, yung magluto ng butane, patungan ng sigarilyo.
Oo. Ikuan lang nalay kanang reminders.
Ah, maglagay na ako ng ashtray every get. Oh, kawaton pa rin.
Baka mamaya mapagamalan pa diyan siya na makiga.
Tatay ako.
Ikaw na lang uban.
Kawayan.
Ayan na yung iba.
Ano
Nag-kuan sila? Sa lahat mga gustong umorder, guys. Hanapin nyo lang po ang page si Kuya Gilbert. Nakatag po.
Hindi pa to finish ah. I-build natin doon.
We built in pa yan siya, guys. Kaya mo, inassemble lang siya. Pagdating doon, simentuhin yung ilalim niya. Parang hindi na talaga siya ma uyog-uyog.
Remove.
Tapos, ito, pag nasira to, repaint, repaint lang. Pero matibay naman siya. Ang problema at kalaban lang talaga nito, pag merong magyosi, tapos dito ilalagay. Ayan.
Dali na ito. Ah, para yung dito ko sa. Oh, sila na lang oh. Pini oh,
Ay, upuan. Ah, akala ko upuan to.
Pero hindi rin makuyukuyo ko lang.
Bagay.
Dito, butas to dito, guys.
Pwede rin kaang pat.
Pwede ba ni kung nag
Parang parang kaanggali, parang pat.
Oo.
hmm.
Pero wala na. Wala itong butas.
<laughs>
Iba yung concept ko dito pag gagawin natin pat.
Mm. Butas ang ilalim, tapos magpapako, tapos ilagay yan sa kabubuhusan para kumapit talaga siya.
Tapos may matting yung ano natin. Lamisa.
Sa lamesa niya may patusok para itusok dito, yung sa ilalim. Cute niya. O, di ba? Bumagay na siya dito sa ating... Ang pangit na talaga dito ito. Itong pintura. Pero okay naman siya, no? Oh. Bagay na ba siya, guys? Ay, lilipat ko kaya itong pula, no? Parang pangit. Charas. <laughs> Pag lumaki na to, magbibilog-bilog na siya dito. Excited na ko na um- lumaki yung ano, yung mga pwedeng itrim na halaman.
Parang sayang yung ano. Parang gusto kong tanggalin yung paso. Sayang. Malilipat na to. Ito tatanggalin to eh. Ito. Itong dalawa. Tatanggalin yan siya guys. Ito. Kasi mga kapatid nito nandun sa ano eh. Nandun sa stage. Ang ganda na ng ano, nilinis na ni J. Ford yung ano. Ano nga nito? Um, palm tree.
Sorry.
Ano nga nito? Ano nga nito? Wine tree. Ano ito? Eh! Yung ano niya ba? Yung pag... Hala! Agoy! Gisakyan makaagad buntis. Buntis! Meow, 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 meow. Amo ka manganak. Sa happy family or kuha?
Saan ba? Nana magput ito.
Ang dami niya guys eh. Pero dala na niya lahat ng walo ane. Wala pa.
Ngani ba kung may makakuan. Wala gyud na manam kay murag luwi na king lawas.
Ang gani.
Di kang mga patanan mo ila. Wala ah. Nga ko dali-dalion kay para kuan gyud.
Magbibenta na po ako ng mga ganyan guys. Charot. Ulit pa sa mga bibili, ayun po si Kuya Gilbert. Hanapin niyo lang po ang kanyang Facebook page. Ito naman yung mga maliliit. May mga maliit akong in-order para sa mga maliit na mga bougainvillea. Dito na yung mga gagmay nga bougainvillea. Uniform yun sila lahat guys. May white din sila. Ayan yung white oh. Ayan. Meron din sila mga malalaki, ganyan kalaki. Ito naman ang next namin na i-landscape kasi tapos na ako dito eh. Ayan. May natitira pa ako mga pebbles and na lupa. Ayan yung mga rice hull. Yung pebbles guys, sa mga order nito, this is two hundred fifty pesos po per ganyan. Ganyan kalaki. Ito, pito nalagay namin dito.
Okay ra.
Dito sa A-houses, pero hindi pa lahat.
Wa pa man.
Okay ra, okay ra ni siya ingani nga model. <laughs> Miss
Ay! Abas!
Miss Teresa Loyzaga.
Yati.
Ang mama ni Diego Loyzaga na may pagka half Gio. <laughs> Siya pang foreman pala dito, <laughs> guys. Okay siya?
Oh. Sakto na makagi na kay dinhi yun.
Oh, sakto man siya.
Okay dinhi man dinhi ra magi kamo maglingkod kay inana una da.
At saka hindi pwede mo siya isulod ba?
Oo. Pwede na karon.
Ang problema bugat ng kaayo.
Temporary lang sa ana na sa.
Ano na lang sa or i-cancel na lang akong bangko.
Ayos sad.
Na-cancel na lang ba?
Nahulma na ra ba? <laughs>
<laughs> May upuan siya guys, kaso na pero mas parang mas maganda to na nakaganyan, no?
Ah, ikaw.
<laughs> Tapos dyan na lang sa dulo yung upuan. Kasi mas maganda siya na ganyan.
Upat ka buok.
Di ba?
Nakasenter ang lamesa.
Pero may table, tal- may upuan talaga yan siya guys, na pareho din dyan. Kaso, mas ma- namamaximize kasi niya yung space pag ganyan eh.
Update na lang next week.
Oh, mas maganda siya na ganyan, no? Ah, cancel na lang yan niya. <laughs> Lalagi.
Pwede naman upat.
Ha?
Dinhi. Isa diha dito na yun.
Ay, hindi. Cancel na lang. <laughs> Ayan na lang muna temporarily. Ay, hindi siya temporary. Final na yan eh. Yung ano, table. Kasi mabigat to eh. Isemento na nila dyan. Yung upuan lang, temporary yan lang muna kasi ginagawa pa yung iba. Kung alam ko lang na masishort ka pala, inuna mo sana yung table and chairs. Tapos yung mga kaang, pwede na yun kahit matagal pa.
Di, yung ang ulan, sige ulan.
Anong giuna mo to nimo ang paso? Ulan. Dili pa, ang paso imong kani unta mong giuna, mag Holy Week.
Dugay naman to paso.
Ha?
Dugay naman to.
Dugay mata. Okay na sa itong table nung tayo naunag chairs.
Sige lang good.
Sige na, dala na niya.
Oh. Sige na.
Para sure na.
Kaya mo na ning buhusan.
Kinahanglan center jud ha. Kay na. Magdili sa center. Ang ang iyang ang lingin ng dili center.
Di mo gamay diri ko.
Ayan. Ay, jud ka na. Diyan na nila ilalagay, guys.
So kay naman bangag di ba sa tunga pagbuhos ana sa semento mo lahos jud rin.
Laos gina siya. Pero kung dili but nga og lansang, mabira nga di ba mo dikit ang semento.
Pero gahi lang buka ta kani damtay.
Gani bugat na lang kay mabigat na yan siya.
Sulit man wala may kuan, wa may halo.
Inuna mo nga sana yan bago yung pots. Yung pots tuloy ano, bitin tuloy sa Holy Week, wala tuloy upuan yung mga ano. So dito banda high end, doon banda medyo squatter. <laughs> Ang table nila.
Pasensya na.
Eh.
Isa lang yung katawan ko.
Ah, okay nga, ang sinabi mo sana na ano, wag na kayo umorder sa kanya guys. Kasi hindi umabot sa Holy Week sa akin.
Huwag naman. Okay na.
Ayan po. Sa mga nagustuhan ito, order lang po kayo guys.
Parang sa.
Sa kanya. Yay! Makukumpleto na to lahat dito. Mga siguro mga December.
Huwag naman.
Hmm, wag naman ka dyan.
First week.
First week.
Kay, kasi kang last week at first week kasi next week, ang Diyos yung order ni Diyos yung makakasunod sa iyo.
First week sa May? Hmm. Asan yung ano ko? Tables.
Di man pwede pintala na to kung dili season na kay tanan.
Ang dami kasi niyan guys.
Kay say, masayang madamage ba.
Ah.
May nana na mapakpapak
Kano kato lagi unta imong giuna kana table and chairs. Pero na order na mga kaang guys. Pakot ko lang dito.
Yeah.
Ayan, dito na sila sa tapos na pala, Ginoo ko. Tapos na nila yung isa-isa guys. Oh. 'Di ba?
Huli na to.
Nalagyan na lang siya ng tables. Ay, chairs pala. Ah, wala pa ng semento nga ban. Nana? Ah, may semento na pala to.
Mga pwede na magamit, mga kuha na nila mga
Oh, titigas na yung mamaya. Oh. Tapos lalagyan siya ng upuan. Pwede na pala ng ganito lang eh. Upuan lang siya na monoblock eh. Kasi nung... Pero may upuan naman siya na ano. Ilalagay namin sa gilid. Tsada siya. Pak! Ah, di ba? Paalala lang po sa mga pupunta dito, huwag niyo pong lagyan ng yosi. Ay, magpo-provide na lang kami ng yosi dito. Ilalagay namin sa gitna. Di ba? Cute niya. Mm, arte kayo. Excited lang ko. So, maganda ba dito? Ayan oh. Pwede siya mapasok sa loob yung upuan. Paalala, bawal po siya lutuan sa butane. Bawal magpatong ng kalan. At bawal din po siyang i-move. Matigas kasi tao, ang ulo ng mga tao eh. I-move talaga nila eh. Hilain talaga. No?
Pang pang da
Yung mga bangko, hila, mga kuan. Kahit ang bigat-bigat. Syaro. Oh, di ba?
No, di sulod.
Tsada. Sana lumaki na itong mga pine trees ko. Para gumanda na tingnan. Nag-check out na po yung mga ano dito. Ang mga ceiling fan lang nakakaon. Mag-change na kami ng bedsheet para mamaya din.
Hala! Maganda na po yung... Si J-Ford po kasi guys, pag nalalasing guys, natutulog po yan siya sa table. Maganda na po yung upo.
Minsan lang po.
<laughs> Hindi po minsan guys.
Minsan lang.
Para every week po sa overview. <laughs> Ay, di ay. Mahubog mo na J-Ford good guys. Matulog din na siya dayon.
Sana para matulog kaysa sa mga.
<laughs> Pareho kami ni J-Ford. Pareho kami talaga matutulog pag lasing. Pero ako, nakauwi pa ako ng ano. <laughs> Siya guys. Makita niyo yung cellphone ko ma, yung bag ko ma. <laughs> Diyan, yan, diyan siya natutulog guys sa J four. Diyan. Diyan. <laughs> Diyan sa inuumaga. Minsan naman guys sa Inidoro. Sa Inidoro yun siya guys. Pinagsasalita sa Inidoro. Tapos, asa si J four nag-C R? Bye, kinabukasan. Oh, buwan. <laughs> Iniwan na lang siya ng lalaki. <laughs> Aw, dahil. Matutulog yan sa J four. Basta ano, mahubog. Breakfast na tayo. Kasi mag-arrange pa kami later. Hi, Britney! Nakapag-vlog na ka?
Yeah.
<laughs> Yawa ka. Ito po yung ulam namin, fried almoranas. Ganyan talaga nangyari sa wet packs ko. Kain na tayo, guys. And this time, ito naman ang ililipat natin sa paso na mas malapad at malaki ang bunganga. Kaysa dito, mataas siya. So natutumba pag mahangin. Ayan, pag pumunta po kayo dito guys, smile! Pag may pumunta na customer, smile! Ginoo mugat yung mga naong. Ito na po sila.
Simangot na
Mumay! Ikaw, Mumay, hindi ka nag-help. Wala kang tinutulong. Kain ka na ng kain ha. Tulog ha. Ito na po sila. Ayan. Ay, bibigyan ko kayo ng extra bonus pag lahat malilipat nyo. Apil ang bougainvillea. Ipay mo si Padung. Ay mga paang gagmay ha, dala dito ha, kay balit itong bougainvillea nga bagong palit. O di ba hindi na siya matutumba, beautifully na siya. Oh, beautifully. Saka mas malinis na siya tingnan. Mas malawak. Mas malapad.
Tanga ba na okay lang?
Bunot mo tayo butang anas gilid. Okay na lang bunot ka na na lang. Yeah! Ganda na niya. Very good boys. Ay niya iduot-duot pa niyang kuan ha kay nabi agatubuan na.
Nalupya ko nga yung yutaan eh.
Ah.
Mabutangan pa ni siya og
Yeah, bugat. Ho dong kay bugat. Oh, di man mo gagi.
Mabigat siya, guys. Tapos putulan natin yung mga dry leaves. Mamaya dito na muna yan. Diyan na lang di mo magkuan. Maglayo-layo naman mo. Diyan mo pagbalhin. Ha? Dini sa dini ba dani? Kasi maglayo-layo pa mo.
Ang yuta pa dito, akoton.
Ha?
Ang yuta.
Unya itong ibutang sa natanan ay mo kog yuta para idugang na lang dayon para isahan lang. Kwadong, kwadong. Buak na ra ba na?
Sana ra.
Nangantay na kami ng ang final installation ng kanilang bag. Uh, paglilipat ng mga halaman sa bago mga kasol.
Lang kay bato. Ano?
So, that's it for today.
Paano why?
Isa.
Gali wala sa akong mata.
Ginay diya ba? Sa
Ano? Ano? Ano?
Eh, kadagan ba aning laya? Ay, nabuk dagan kay yuta boy.
Ano sa?
Boy, daghan na yuta sa lalom kay.
wala na kuan, mang.
Ano?
Oh. Kataas naman kay siya.
Yang gamot mo daghan.
Anang yuta ba?
Oh, kailangan nagda
Kuha kuha sa niya, yuta niya. Neng.
Ning. Han.
No? Kaya na, isa ka dito na yuta kani pambutang oh. Ayan, nalagay na yung iba. Huwag niya idikit kayo. Ano na, okay na na. Tabingi naman na eh.
Ito na kay sa yang tinubuan ba?
Sino bumabalik naman na, di ba?
Hmm. Tinubuan na niya nagbili kay man sa kananay tawag kita.
Ana, diyan na na. Para dili kay dikit sa stage.
Sila. Damihan ko ah. Baon?
Hmm? Dili.
Sayo na.
Baa na oy.
Dili gali.
Gahi kaayo.
Tirahan lang.
Lo? Lo?
So, Sayang nila.
Ikaw ra hawid matabang.
Ah, ito ah. Dani ka?
Brenda na ha.
Aray, sir, sir.
Ano yun? Ano?
Yeah.
Anuhin mo te?
Sabi. Okay, sa gitan. Ibingi ko niya ako.
Ano, ate ka na? Kahit na Ano? Ano?
Hmm.
Naong sa gilid dito ko mag ano tubo. Lagi na.
Hmm. Tapos na. Pag tanggal ko lagi.
Ala.
Bawas man siya.
Ang dami butangan niya.
Lain lang, bawasan na nato para may lalom siya.
Ang.
Sunod sa lang lain. Dapat malubog din siya. Ano siya, ha?
At yan sampot.
Gilid sa gilid pag gilid.
Ah, sendang dong.
Ano ba?
Hmm. Basta, ako.
Ano ba na gilid? Ayun.
Hindi ah.
Ay,
Taas ng sampot man.
Ang tibasan yung lubot di.
Hmm.
Hindi ko na ito. Hmm, sayang tape.
Okay.
Ah, di ba? Ito lagi.
Murag kapila na nila ako nga vlog.
Yan dapat yun. Ito dapat.
Cake na.
Ito nga. Japon. Ano pa din? Na.
Nara?
Hmm.
Sige, lagi dong.
Hanggang sa gilid ayan. Ipikas. Eh, isa, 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 isa. Ipikas daw diya. Kaon ra gyapon na yang kaugalingon.
Wala.
Sayang mga bunot adto ha.
Ang ibot pa. Abot ko ng ibot.
Sada yung kuan ba kabot ng orchids no?
Ito ni.
Ano naman na?
Tupas naman na.
Fuse.